Gaano ka nakahanda sa buhay kahit wala kang insurance? Alamin natin. So yun, another day, another tips, mga ka-financial. For today's video, alamin natin kung gaano ka kahanda sa buhay ngayon kahit wala ka pang insurance. Isipin mo ito, anong plano mo pag bigla ka na ospital ngayon? Utang ka sa kamag-anak? Mag-GoFundMe ka sa Facebook? Magtumba ka ng alkansya? O magbenta ka ng mga ari-arian mo? Yung parang buy and sell ka ng mga sarili mong gamit. Mahirap yun, di ba? Paano kung ang bahay at ang lupa mo maremata dahil sa di nababayarang buwis? O kung bigla kang nawala at ang pamilya mo ay naiwan sa hirap? Nakakatakot yun, di ba? Pero di ito kwento pa Netflix lang ah. Nangyayari ito talaga sa totoong buhay. Pero relax ka lang, may solusyon dyan, mga ka-financial. Yan ang insurance. Sa insurance, tutulungan ka nila sa oras ng pangangailangan. Sasaluhin nila ang gastos mo sa ospital o sa buwis. Poprotektahan nila ang pera mo at ang ipon mo para sa pamilya. At higit sa lahat, makakasigurado ka na ang pamilya mo ay hindi matitinag kahit anong mangyari. Ang maganda dito, mga ka-financial, hindi mo kailangan maging milyonaryo para magkaroon nito. Ang kailangan mo lang, magdesisyon lang ngayon. Huwag mo nang intayin na masubok ka pa ng buhay bago ka kumilos. Makipag-ugnayan ka na sa akin para sa isang libreng financial consultation. Usapang katotohanan lang to, walang pressure ha, walang bola. Kasi sa huli, ang pamilya mo ang pinakamahalaga sa lahat. Protektahan mo na sila ngayon para sa mas matibay at panatag na bukas. So yun, mga ka-financial, until on my next video, see ya!